San Hilot na ah.
Ah, basig asa naman ang mga vlogger? Naga naman mga vlogger karon.
May pwede dito na lang.
Ah, bakoran to.
Hula man hinon to kuan nga.
Oh. Mamo. Oh, nana ka sa Facebook o YouTube. Oh, yan oh. Oh. Vlogger, vlogger. Si Byahelot. Mada, lingkod eh. Oh, pwede na. Hindi mo ka nang bali. Ano.
Kasama kung ato ba?
Ano na.
Awa, lay kuan. Nga kay makitaan ka dito. Kaya po ning ni aday kay naaday mahilutay aning palengke.
Ang haplas, uyo, good ra. Ya, subutang dira. Na.
May na kay
Lo.
Lingkod lang siya kaya akong videohan si Lola.
video.
Yan ra ni haplas. Na, ayaw jud mo paduot, ayaw paduot. Kay kadalasan sa hilot na to, duot duot, duot duot, mo na mabunog. Oh, doko gamay. Doko, doko pa, doko pa. Oh, nara oh. Ana ra oh, ana oh. Dili ka mabunog. Muligo ka unya, ugma, pwede wala problema ang ligo. Oh, doko gamay. Kabila gamay. Kabila gamay. Oh, lami na kay na muliog, wala na tong bukol-bukol.
Nya wa ka mga bikil.
Wala ay. Pag mabikil to, di na ka katingog. Oh, now. Oh, yuri jud. Ang haplas na imo ra ni siyang uyugon. Ha, butang sa kamot. Ah, ano. Oh, di lami kayo. Ala ra. Ayaw nang pislit-pislit kay mga bunog mo na. Wala na.
Okay naman.
Subscribe lang sa channel.
Thank you. Do may bayad.
Kuning i-post aron mo kuan.
Thank you.
Tanaw na niyo na.
Subscribe.
Nya asa man tong atong papel?
Oh, nara papel mo. Okay, thank you.
Oh, mugaan lagi na. <laughs>
Okay, shout out tayo, shout out.
Oh.
Shout out ako. Mark Matukan, shout out.
Oh, ayan. Oh, ingon na ni ang kahimtang diri. Vlog, vlog. Oh. Na.
Pangalan sa vlog.
Byahelot Channel.
Ah.
Live ta sa Facebook, YouTube. Byahelot, oh. Smile, ma'am.
Hi.
Oh. So, ay, ah.
Hi.
Hindi ka naman nag-text, oy!
Sige, kag text. <laughs>
Wala pala ko akong kaya be.
Oh. Lingkod, tala ka. Taas mo kag lingkuranan, lingkuranan.
Musa ray kaya.
Napiyaw ng likod.
Ah.
<laughs> Yeah, uy, ako oy.
Ay, hiya, oh.
<laughs> Ay, uy. Sigdahan ako makauyab ba? <laughs>
Gisa day na oy uyab single.
Ay, nagka-problema na uyab kay dawata.
Sakto na ya, kay murag dulit na kayo ya.
Oh, ayan, dulit kayo.
Gisa day na oy uyab oy.
Sa man ni Byahelot Vlogs.
Kita daw.
Ah, sa manghilot.
Ay, biyahe?
Oh, may
Ay, kita na ko ani. Nga vlog kanang sa usay sa rotunda.
Okay, thank you.
Usa dari gihaplas dia.
Oh.
Kani gay mong kuan.
Oh.
Sa
Sa YouTube.